Good news sa Lakers fans! Giannis gusto mapunta sa Lakers, Pelinka makikipag-usap sa Bucks. Pero bago ang lahat, kahapon ay naging mainit na usapan online ang isang viral clip mula sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Phoenix Suns. Sa naturang video, tinatambakan na ng higit twenty points ang Lakers, kaya naman tinatawag na ni Coach J J Redick si LeBron James upang gumawa sana ng isang play. Subalit sa halip na tumingin o lumapit, makikita si LeBron na nakikipagtawanan pa sa bench ng Suns na para bang hindi sila nalalamangan at tila wala lang sa kanya ang sitwasyon ng laro. Ilang beses nang sumigaw si Redick upang kunin ang atensyon ni LeBron, ngunit hindi pa rin ito tumugon. Dahil dito, napilitan si Coach Redick na magsayang na lamang ng timeout. Mas lalo pang ikinaanis ng fans ang sumunod na eksena dahil imbes na agad bumalik sa bench para pag-usapan ang play, nagpatuloy pa rin si LeBron sa pakikipagkulitan at pakikipagtawanan sa kabilang kupunan. Hindi lamang si Redick ang hindi natuwa sa inasal na iyon, maging ang ilang Lakers fans ay nagpahayag ng pagkadismaya. Pati ang N B A legend at kilalang kritiko ni LeBron na si Paul Pierce ay nagbigay komento. Sinasabing parang wala nang gana si LeBron na manalo at tila ibinibigay na lamang ang laro kahit may oras pa. Giit pa niya, mas iniisip pa raw ni LeBron ang pagpapatuloy ng kanyang double-digit scoring streak kesa ang panalo ng koponan. Dahil dito, umani ng matinding batikos ang four-time M V P. Hindi rin nakatulong na nagtala lamang siya ng ten points, zero rebounds, three assists at three turnovers sa three of ten shooting sa field. Marami ring nagsabi na kung ganito ang magiging effort, mas mabuti pang i-trade na lamang siya bago ang deadline. Samantala, kahapon nga ay nagtrending ang biglaang pag-delete ni Giannis Antetokounmpo sa karamihan ng kanyang mga posts sa Twitter at Instagram. Ikinaalarma ito ng maraming fans dahil hindi lamang simpleng paglilinis ng feed ang nangyari. Binura niya ang halos lahat ng kanyang posts mula pa noong twenty twenty-one, ang taon kung kailan nagkampiyon ang Milwaukee Bucks sa N B A Finals. Matapos ang mass deletion, iisang post na lamang ang natira sa kanyang Twitter account, isang larawan ni Kobe Bryant na nakasuot ng Lakers jersey. Ang post na iyon na ibinahagi noong Agosto twenty-three, twenty twenty-one ay pagbati ni Giannis ng happy birthday sa yumaong N B A legend. Dahil dito, marami ang nagsimulang maghinala na may mas malalim na kahulugan ang kilos na ito ni Giannis. May ilan ang nag-iisip na baka nagpapahiwatig ito ng kagustuhan niyang matrade patungong Los Angeles Lakers. Lalo pat kasalukuyang mahina ang simula ng Bucks, nasa ika eleven na pwesto sa Eastern Conference na may nine and thirteen record. Ilang beses na ring nabanggit ni Giannis na ang kanyang prioridad ay manatiling competitive at patuloy na lumaban para sa kampyonato, kaya't natural lamang na magdulot ng hinala ang kanyang social media wipeout. Gayunman, mahirap itong mangyari sa ngayon dahil sobrang taas ng kanyang salary cap hit at kulang ang trade assets ng Lakers. Ayon sa ilang analyst, maaari lamang maging posible kung willing silang isama sina Austin Reaves, Rui Hachimura at Jared Vanderbilt pati mga future draft picks. Kung sakaling makuha nga siya ng Lakers, malaki ang maitutulong ni Giannis sa koponan. Magdadala siya ng elite rim protection, unstoppable inside scoring at defensive versatility na akma sa fast-paced offense ng Lakers. Gagawa rin siya ng dominanteng duo kasama si Luka Doncic at makapagbigay ng mas malaking tsansa para muling makaabot ang Lakers sa N B A Finals.